Hello guys! Good morning! For today's video. So, kita malakat kita dito sa Piyak Balay kay meron ta paon na pagkaon. So, ingani ang kamingaw diri sa Saudi after matapos ang ilang Eid. Pero ang final no karon gito mag-celebrate pa sa sa part part parte. Party party pa sila. So malakat na kami sa Istraha kasi doon naman sila mag-party. So kagabi nag-celebrate sila, kumain na sila, nagtipon-tipon. Siyempre mga katabang, doon din. Alam mo na mga katabang, di ba? So dito papunta tayo sa kabilang bahay. Meron tayong kukunin. So ayan, tulog pa sila. So kami maaga kami nagising kasi uh, boring din sa taas. Kukuha tayo ng pagkain dito. Yung kinuha namin kagabi. Kasi marami yung sob kasi marami yung sobrang pagkain. Sabi, dito na ref. Ayan. Kunin namin yung pagkain namin. Ito ba yun? Saan ito? Ito, ito. Ito. Kain namin kagabi. Hmm? Look. Yan. Ito yung ref nila. Kaya ito, dadalhin na natin. Ay, baka mahulog ah. Ay, po, uy. Uy, kalisod. Diyos ko. Ito na. Hindi ko makaya. Ano ba yun? Oops! Don't. Don't hulog. Ka. Sarado muna natin. Yan. Kumuha ko ng pagkain doon. Tulog pa ang mga tao dito. Wala pang tao. Yan. Baka mahulog yung chicken. Importante yung chicken kasi ulam yun.
Ay, ganito. Ganito katahimik dito sa lugar nito. Wala akong mga ibang marinig kundi huni ng mga mga ibon. Kung mahulog ni kanon, impas. So, ayaw paghulog ako. Tanawa, nagkamuliki na. Ayaw paghulog. Na intawon, mauna na ang pagkaon. Ito ba yun? So, diri na ako sa balay. Abot ako. So, ay, hindi lang. Ubo pinatayo, buik. Buhok ko karagkag. Kay walay ligo. Wala lang ako tagal maligo. Nay mo yun, nay, duha ka bilog?
Tatlo na, day.
Hindi ko makaya. Balikan ko isa.
Paano mo makaya hay naga-live pa ikaw gali?
Ha? Hindi ba?
Naga-live ka pa.
Hindi magkasya sa siniya. Dako ba itong isa?
Hindi ko sa nila. Teka, dito. Ano ni manok nito?
Manok. Oo. Hindi ko makaya. Balikan natin. Wala ko nag-live video lang, uy. For the content. So, ano kami mga diri? Oh. Mga balay nila. Ana. Buhok karagkag. Kailang buhok. Kata. Sa ilang nadalan, mahiwagang daan. Wala ka ibang makikita kundi yan lang. So, nakarelax na karon, wala kayo obra. Pero, maglimpyo lang gyapon sa taas. Magkain muna bago magtrabaho para may lakas, di ba? Kasi, istorya ako ng isa. Kay may nalipatan. Ay, maabri eh. May nalipatan man, isa. Kuha na po naton. Ang nabilin. Grabe pang bukas ko.